Alam mo ba nung tinalo mo yung idol kong si M-Zite? Ako'y na-pressure ng gusto. Sabi ko, hindi pwede to, dapat matalo rin ako. Tinalo niya si M-Zite kasi namingwit siya ng isda sa ulap. Namingwit ka ng isda sa ulap. Tang-inang bigat. Tara, lutuin na natin yan, pre. May tropa akong kidlat. Kidlat! Smugglaz, kidlat! Tang ina neto, namimingwit sa ulap. May tama ka na sa utak. Kaya pala sa VIP room, kinakausap mo yung duhat. Pangina neto, sa ulap namimingwit. Ganyan ba maging malupit? Lucas, magkaiba ang matalinhaga sa may saltik. Kakapilit mong maging malalim, ikaw na nagtutunog komedya. Alam mo ba, nung sinabi mo yon, lahat sila nagpigil ng tawa. Kunyari lang yan na pa. Ooh. Pero sa isip-isip nila, <laughs> baliw na yan, pre. Lucas, ang kinakain yung kabute, hindi yung tae-tae.